Hello guys! Mapagpalang araw muli sa ating lahat. Ayan, meron akong daing. Medyo malaki siya kaya pinutol-putol ko siya into 4 cuts. Ayan, at meron din akong labahita. Ayan, ipiprito ko yan siya pagkatapos ko magprito dyan ng ating isdang galunggong. At meron din ako dito, ayan oh, umuusok-usok pa. Nilagang munggo dahil Friday ngayon. At ito naman yung langka na nabili ko sa palengke. Kaya pinapakuluan ko siya guys kasi itatapon ko yung katas niya kasi yan kasi ay nilulublob nila sa kung ano mang, hindi ko alam kung ano yung pinaglulubloban nila kaya hindi nagbabago yung kulay. Kasi usually ang langka talaga ay pagka-chop mo niyan o kaya pagkabalat mo ay nagkukulay brown yan. Gawa nga ng madagta siya. Pero dahil ayan oh, puting-puti pa rin siya kahit nakadisplay siya ng ilang oras na doon sa palengke. Itapon natin yung unang, yung katas niyan kasi po ay mapait yan kapag dinirect natin siyang lutuin. Nasubukan ko na po yan. Pero kung kayo naman ang nag-slice ng langka o sariling harvest nyo, okay lang kahit hindi nyo napakuluan. Mas masarap nga yun eh. Ayan. Habang nagpapakulo tayo doon, maglalamas naman tayo ng niyog para sa ating panggata. Alisin muna natin yung unang piga, yung kakanggata, tapos yung pangalawang piga, yun ang ating pangsasahog natin mamaya. Ay, pangsasabaw natin para maluto sila. At yung aking daing pala guys ay aking hiniwa-hiwa, I mean pinirito ko siya. Kaya ko siya hiniwa kasi para hindi mahirap prituhin dahil medyo malalaki siya. Ayan, at shout out sa nagbigay nito kay Gwen, sa pamilya niya. Maraming maraming salamat. Daing fresh from Cebu. Ay, fresh from <laughs> Davao pala. Cebu, Davao. Pwede na. Pareho lang naman Cebuano eh. Mas malasa kasi talaga guys yung daing pag isasahog natin sa gulay, pag atin siyang piniprito. Kasi malinamnam siya. Try nyo. Kung sa mga hindi pa sumusubok, subukan nyo pag naglagay kayo ng daing sa inyong mga gulay. At ayan na siya guys. Matapos kong tanggalan ng katas, ito yung pinakuluan kanina at hinugasan ko. Ayan na yung pangalawang piga ng gata. Yun ang aking lalagay dyan. Tapos pagka kumulo na siya, saka ko ilalagay yung aking nilagang monggo. Ayan. Kasi Friday ngayon. <laughs> Ay, ewan ko ba bakit pag Friday ay gusto talaga ng mga tao. Or kadalasang niluluto nila ay yun nga, munggo. Hirap mag-video ng dalawang kamay lang, ano. Shout out yan sa mga nakarelate. Half cook lang naman yung pagka-fry ko ng daing kasi nilulutuin naman natin siya eh. Ayan.
At ayan, dahil kumukulo na siya guys, itambog ko na yung aking nilagang munggo kasi hindi pa siya lutong-luto. Kung makapansin nyo, buo-buo pa yung butil niya. Kaya ilalaga natin siya kasabay para kasabay siyang maluto nung ating langka. Tapos mamaya ko na ilagay yung daing ko kasi pag ilagay ko kaagad baka madurog. At ang hirap kumain ng may mga tinik-tinik, di ba guys? Tapos eh wala pang ano yan, wala pang sahog. Lagyan ko muna siya nitong <laughs> ang hirap no? <laughs> Sige lang. Ginusto mo yan, ano. Ginusto mo mag layo naman. O sige. Nagalaw tuloy yung ano ng aking camera. Ayan, sige. Hintayin natin siyang kumulo ng kumulo hanggang maluto bago natin itambog yung ating pritong daing. Ito lang yung sahog ng aking gulay guys. Walang ibang sahog. Walang karne, walang chicharon o kung ano pa man. Ayan lang. At ayun na nga guys, dahil luto na yung ating munggo, pati yung ating langka, ilagay natin itong unahin ko muna yung labahita. Yung labahita ay pinrito ko rin yan at tinanggalan ng tinik para hindi mahirap kainin pag ano. Ayan. Pangdagdag lasa ko din yan. Ilang piraso lang naman yung binili kong labahita. Tapos ilalagay ko na itong aking daing. Ayan. Tapos mamaya pag naluto na siya, saka ko ilagay yung aking kakanggata. Ayan. Mata pala yun, mata. Nalaglag. Ayan. Pailalim natin siya para lumasa ng husto. Wala pang asin to eh. Yung ano lang kanina, granules lang yung aking nilagay. Ayan. Medyo mahirap <laughs> mahirap talaga mag video ng sarili lang ano. Pero okay lang yan. Ganun talaga. May stand naman ako doon. Kaya lang, ang hirap kasi nasira naman agad ng aking apo. May stand but cannot stand. Stand alone. <laughs> Ayan. Kaya lumilihis yung aking kamay, imbis nakatutok dito sa aking camera. At ayan na, antayin na naman natin uli siyang kumulo ng kumulo hanggang sa maluto yung ating daing. At ayan na guys, after a few minutes ng ating pagluto, <laughs> ilagay ko na yung aking kakanggata. Kung napansin nyo, mas masabaw siya. Pero mamaya kasi pag lumamig yan ay masisipsipin din nila yung ano, sisipsipin ng langka yung gata. Ay yung sabaw, kaya ayan. At gusto din dito sa amin talaga ay mahilig sa sabaw ang aking mga alipores. Ayan. Hintay lang natin siyang kumulo ulit. Hindi na natin siya tatakpan para hindi mamuo yung gata.
Tapos titikman natin at ayun, presto, pwede nang kumain ng ginataang langka na may munggo at daing. Yun. Yun yung title ng aking menu for today. Ito ay isa sa mga Ilonggo, isa sa mga paborito ng mga Ilonggong lutuin. Ayan. Sa doon kasi pag yung may mga gata-gata talagang ang sinasahog ay mga daing. Isa yung mga malalaking daing pa. Ayan, antayin lang natin siya at para matikman kung kumusta naman yung lasa niya. At ayan, dahil kumukulo na siya, it's a tikiman portion. Tikiman na natin ang kanyang lasa. Yes. Medyo matabang siya ng konti, pero kasi baka mamaya pag lumamig siya ay umalat saka lumabas yung alat ng daing. Kaya hindi ko na siya dadagdagan ng asin. At ayan lang guys. Maraming salamat po sa panonood. Please subscribe and like. Thank you so much. God bless us all. And Jesus loves you and Ma'am Shining loves you.